Ayan na po ang batang mekaniko. <laughs> Nagsisimula na po siya. Ito na guys, si batang mekaniko guys. Ayaw magpakita ng mukha. <laughs> Nahihiya pa siya guys, magpakita ng mukha. <laughs> Oh, tingnan nyo guys, oh. Oh, ayaw magpakita. <laughs> Ay, nako, si batang mekaniko guys. Magpagawa na kayo guys ng motor dito. Located lang guys dito sa Zone 5 Tambo, Pamplona. <laughs> Ayun na. Malapit na. Yan. Automotive na lang ang kunin mo pag ano mo. Ba, ano, inilalak mo na lang? Ah, patapos na pala. Bago nang mo ano ah. Baguhon baga ning motor na ni?
Bago na ni.
Baguhon, tapos ano ta naraot? Ah, binubuksan mo pa lang pala. Ayan. Ang gawa. O, iyan, mayan laog.
Oh, yun.
What's up, guys?
Hi. <laughs> Si Welderman. <laughs> Si Welderman, papasok na rin. Ay, nag-vlog naman si Sid.
Kukuha si kambyo.
Yaon dyan sa laog? Para dai magtagas.
Naputol.
Ah. Ay, ganun ba yun? Kaya pala dapat bukaon mo gabos ang makina. Ay, nako. Pagod naman yan. Tagal-tagal gawain yan. Matagal.
Hindi ka na mag-eskwela. Mag-eskwela ka pa, ma.
Ulit-ulit pa man.
Maarog ka man kayan? Gusto mo man mag-arog kayan?
Hindi mo yung arog kayan.
Ala!
Ha? Ha? Iyo baga. Ba na niyan?
Kun.
Maribukon. Guro, maribukon kaya si Kuya Tata ay.
Luway lang.
Ah, luway lang.
Mayo na lugod ako tawa.
Ay, ano naman kaya iyan si Sidsid?
Salidsig ka na. Tapaot na ko. Maman gas.
Yun. Bago ng makina eh. Malinis. Malinis. Iyon na yan ang kambyo.
Naputol.
Ah, naputol. O tapos?
Welding.
Ah, ma-welding pa pala. Welding, oh. Ang galing talaga ni batang mekaniko ay.